Hello guys, good morning. So ayan guys, yung pag-uusapan po natin ngayon dito tungkol po sa ating notification. Nasubukan nyo na ba guys na makatanggap ng notification na ganito? We block your profile for some issues. See why. So ayan, see why daw kuno. Tignan daw natin. O, ayan guys ha, click natin. Ayan yung ating makikita. We block your profile for some issues, see why. Ayan yung ano niya guys, pinaka-profile niya. So ayan. Scroll natin pababa, meron siyang link. So ayan guys, yan po yung wag na wag nyo pong i-click. Kasi po itong account na to ay hacker. So pag nakakita or kapag naka-receive po kayo ng notification na ganito, wag po kayong magpanic guys. I-click nyo pero wag nyo pong ano, tignan nyo, basahin nyo, pero wag na wag po kayong basta-basta magki-click ng link. So ayan, ako kasi guys, hindi po ako nagpanic or kinabahan kasi nauna ko na pong napanood dito sa YouTube eh. So alam ko na mga hacker po yung gumagawa. So yan o, tignan nyo. Ayan, shinare yung profile ko. So ayan guys, magba-back lang tayo ha, tignan natin. Tignan nyo, paano naman malaki yung profile ko, tignan nyo oh. After that ano, notification oh. Puro ako nice job, nice job daw from Meta. Oh, 'di ba? Tsaka ayan, nakaka-comment pa yung mga friends natin or followers. Nakakapag-comment pa, paano naging ano yan, lock. 'Di ba? At saka tinignan ko na rin yung aking ano, dashboard. Yung monetization ko, tinignan ko na rin kung okay pa ba. So, ayan. Tignan natin, oh. 'Di ba? Okay pa siya. Andyan pa yung earnings ko at saka wala pong naka-attach na ano, violation. So, back ulit tayo. Punta naman tayo sa help and support. Tignan natin yung ating support inbox. So, ayan yung ating alerts. O, see? No violations, guys. So, no worries po. Wag po tayo basta-basta magpanic po. Tignan natin yung ating ano, dashboard. Tignan natin yung mga alerts natin, mga violation kung meron. Kung alam nyo wala naman tayong violation, wag po ninyong i-click po yung link na yun. Iwas po, iwas po na bigla na lang maglaho yung pinaghirapan natin. Sayang, bigla na lang mawala yung account natin, di ba? So, ayun lang guys. Paalala lang po. Thanks for watching.